Ito na guys, yung tinanim namin na pipino. Ayan. Liit pa ah. Na ano na kasi kinuha na, na namin yung malalaki. Kaya medyo yung iba maliit pa. Ito oh, may malaki na. Ayan. Tsaka ito. Ito oh, mayroon pa ito. Tatlo lang kunin natin, tatlo lang. Meron pa dito oh. Isa, dalawa. Yun, sa kabila, tatlo. Yung malalaki nakuha na namin guys. Kaya ito na lang.